Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Belle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Tears in Heaven.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Southern Leyte. Nga tumatatampo nagdasingan nga Belle.
Recorded by Xthunder Gaming.
I love you, Belle.
Junjun.
Muna'y tinuod. Nakagusto ko nimo. May paglaom ka ko.
Nganong mulimod man ko nga ganahan man sa ko nimo, Junjun.
<laughs> Kung mo na, imo na kong gisugot, Bel.
O Jun, uyab na ta.
<laughs> Salamat, Bel. Salamat nga wa ko nimo paantos sa dugay. Salamat yung kayo.
Bel, magsige man lagi nagpamisita si Junjun nimo. Unsa man uyab na mo?
O ma.
Oh, mao ba di ay?
Wa mo'y supak, ma? Nga nagkauyab mi ni Junjun?
Ay, wa man ko'y pagsupak. Kay buutan man ang tawhana.
<laughs> Salamat, ma.
<laughs> Mahinoon kay buto din ako ang imong ginikanan, Bel.
<laughs> Buotan gyud tingali ka silang tan-aw.
Kay buotan gyud bitaw ko.
We.
<laughs> Nga naman ni kamo to nga buotan ko.
Aw, mutuo na lang aron way samok.
<laughs> Kalami ba yung smile sang pinangga, eh.
<laughs>
Pagkaksa ko nimo, be. Ay, I love you, day.
I love you too, Dong.
Day, kining taon-taon na kita nga nagkauyab. Magtipon na lang ta.
Oh. Dili di ka magpakasal nako?
Magpakasal, uy. Pero wa pa magutay tinigom. Mao nga, magtipon na lang una ta. Unya lang ko ta magpakasal. Kana kun okay ra nimo.
Hinoon. Dili naman sa ta mga bata. Sakto naman tas edad.
Mao gyud. Unya unsa man musugot ka nga magtipon lang ta.
Sige. Unya, dong asa man ta mo puyo?
Ah, way problema, oy. Ano mo puyo sa bahay? Total, dako ning atong bahay yun, John. Ah, may kwarto nga bakante diha.
Mao gyud. Kanindot naman lang ah nga may kauban Miss Papa nimo dinhi.
Mao gyud.
<laughs> Nakadungog ka, day? Musugot ra sila sa mama ug papa nga anita puyo.
<laughs> Salamat ninyo, tita, tito.
Uy, ay, kana kong taong nagtita og tito man ka. Hmm? Papa ug mama na, oy. Kay umabot na biya ka na mong umagad.
<laughs> Salamat ninyo, ma, pa.
Bella.
Jun, uy, hinahinaya ko, uy.
Dugay na kay kong nangandoy nga magkaangko nimo.
Ikaw ha? Mao din gusto kay kang magtipon ta kay mao din ni imong giapas, no?
Dili, uy. Love talang gyud kay ka. Pero package na sad ni.
<laughs> Ay! Uy, kagilo ka na, Jun, uy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Uy, hala. Wa naman ko regla, ha? Ah, maniguro ko, be. Magpalit ko og pregnancy test.
Ha? Mabdos ka?
O, John. Og, nagpalit ko og pregnancy test.
<laughs> Wow, mahino day.
Positive.
Kay mahimo ra day ko ining papa. Maklaro na gyud ang imong tiyan, day. Pila na lang kabuan ang atong paaboton mga anak ka.
<laughs> Mao gyud, dong.
Ah, namo ko'y plano, day.
Unsa man na, dong?
Kuan, mo larga ko sa Manila.
Imo kong biyaan dinhi?
Dili sa ingon nga biyaan. Mubalik ko sa kong gitrabahoan sa Manila. Nindot mo ko dito kay dako kay ko ang sweldo dito.
Oh.
Una-una ha. Inig panganak nimo puhon, mugasto biya ta. Unya, nagplano pa gyud ta nga magpakasal. Sugot na lang gun nga mubalik ko sa akong gitrabahoan dito sa Manila. Ha?
Sige na lang, uy. Ayaw ba pag binuang dito, ha?
Di ka na may tabo, day. Kay lahab tayo kay ka.
Oo niya. Kano sa makamular ka? Pila pa lang kani kaadlaw nga nilarga si Junjun sa Manila. Gimingaw naman kaayo ko niya. Maayo ang nagdili lang magbinuang si Junjun ako. Aray. Aray, sakit naman ang akong tiyan. Bel! Bel, naunsa ka? Sakit naman ang akong tiyan, ma. Oy, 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 oy. Basig mga anak na ka. Mao na ra barong buwan na ang imong paabot. Ay, Dong! Dong, tabang dire! Ato ning dadon sa ospital si Bel!
Lalaki nga itong anak.
O, Dong.
Oh, <laughs> may hinunay.
Kano sa pa man ka mo uli, Dong?
Magpaibaw na ko nimo day kay di ba ako basta-basta nga makabiya din sa kong trabaho. Magpadara ko nimo kwarta.
Sige, Dong.
Ah, sige, amping diha ha. Amping sa nga itong anak.
O, Dong. Og ikaw sad, pag-amping diha. Nga naman ka, baby, ha? Naunsa man taon ka, nga sige makagilak. Uy, kainit sa akong anak. Ginoo ko! Nisulira pa mata sa akong anak! Ma! Pa! Tabang mo! Oh, Bel, naunsa ka? Ma! Nisulira pang mata ni Dodong ma og init kaayo siya. Oh, Ginoo ko! Ah, dali, ato siyang dadon sa ospital.
Ah, resetahan talang mo tambal aron kamo na mo painom sa bata.
Sige, Dok. Kumusta naman ang bata, Bel? Ako na napainom og tambal, ma. Ah, basin og mawa ra tingali ning iyang hilanat, ma. Ah, ay, Ginoo ko. Gisog ka sa bata ang iyang tambal nga giinom, ma. Uy, Ginoo ko in town, uy. Oh, hala ma, nisulirap na sa lugbalik ang mata ni Dudong, ma. Ah, dili ni mahimo. Manawag na tag mananambal ini.
No, na. Nakatuog na ang bata nga akong natambalan. O wala mo sulirap ang iyang mga mata.
Salamat, Ingko. Ha? Nibalik na sad ang hilanat sa bata. Mawa raman og kadiyot mao niya, mobalik na sad. Maayo tingali nga mangita taglaing Doktor Bell. Aron maklaro ni kung nganong magbalik-balik ang hilanat sa bata. Sige, ma.
Ah, sige hilag trapo ang bata ining gibasa nga labakara, ma'am. Aron mawa ang kainit sa iyang lawas.
Oh, ma'am.
Og, monitor na sa permi ang iyang temperature.
Oh, ma'am. Kanina raman ko nagsigig trapo ining labakara. Pero wa magkimawa ang kainit ni Tutong. Ginoo in taon. Luwas ang akong anak. Oh, ay, Ginoo. Nisulira pa sa nagmata ni Tutong. Dok! Dok, tabang mo! Nisulira pa ang mata sa akong anak, Dok!
Dok, unsa may nahitabo sa akong anak? Ngano wa naman ni siya maglihok?
I'm sorry, Mrs. Di na gid kaya sa bata. Patay na siya.
Unsa? Ginoo ko! Anak! Dong! Ano nahitabo man nimo, Dong? Nganong gibiyaan man mi nimo? Dodo! Halos dili mi makadawat ni Junjun ato hitabua nga namatay ang among anak. Ug among nasayran nga meningitis diay ang sakit sa among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagay ni Bel nga taga Southern Leyte uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Tears in Heaven. Ang mong kaagi gibuhatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.